May bundok sa Saudi Arabia na tila sinunog mula sa langit. Maaari kayang ito ay tunay na bundok ng Sinai na kung saan hinarap ni Moises ang Diyos. At posible kayang ito ay isang ebidensyang nagpapatunay na totoo ang Biblia. Kung nagbabasa ka ng Biblia, maaaring nabasa mo na o narinig mo na yung bundok Sinai. Ang bundok Sinai ay isang mahalagang lugar sa kasaysayan ng Biblia na matatagpuan sa Old Testament. Dito naganap ang isa sa pinakakilalang tagpo at ito ang pakikipagtipan ng Diyos kay Moises at sa bayan ng Israel. Kung babasahin natin ang Exodus chapter nineteen to twenty, makikita natin doon na ang bundok Sinai ay binalot ng usok at apoy dahil bumaba roon ang presensya ng Diyos. Ito nga po yung sinasabi sa Exodus chapter nineteen verse eighteen. Ang buong bundok ng Sinai ay tinakpan ng usok sapagkat ang Panginoon ay bumaba roon sa anyong apoy. Umakyat ang usok gaya ng usok mula sa isang pugon at nanginig ang buong bundok. Sa bundok po na ito, dito binigay ng Diyos yung sampung utos para po yan sa mga Israelita. Mababasa po natin yan doon sa Exodus chapter twenty. So yung sampung utos po para sa mga Israelita, ito yung naging sentro ng moral at espiritual na pamumuhay ng mga Israelita. Sa Sinai, nangusap ang Diyos sa kanyang bayan. Ipinakita ang kanyang kabanalan, kalooban, at natatag ang isang tipan sa pagitan ng Diyos at ng mga Israelita. Para naman sa ating mga Kristiyano, ang bundok Sinai ay hindi lamang isang geographical na lugar, kundi simbolo rin ito ng pakikipagtagpo ng Diyos, pagpapahayag ng kanyang kalooban, at simula ng pagiging isang bayan ng Diyos ang Israel. So saan nga ba matatagpuan itong bundok Sinai? Ngayon, karaniwang kinikilala ng mga scholar na yung Jebel Musa ay ang lugar na kung saan yun po yung sinasabi na Mount Sinai na nabanggit sa Biblia. So ito po ay matatagpuan doon sa Sinai Peninsula sa Egypt. Pero noong mga taong nineteen eighty, nagkaroon ng isang teorya na sinasabi na ang tunay na bundok ng Sinai ay nasa hilagang kanluran ng Saudi Arabia. Ang bundok na ito ay tinatawag na Jabal al-Lawz. Ayon sa teorya, sinasabi na yung Jabal al-Lawz sa hilagang kanluran ng Saudi Arabia ang tunay na bundok ng Sinai na nabanggit sa Biblia. Sumikat ang teorya na ito dahil sa mga isinagawang pagsisiyasat ng ilang mga kilalang explorer. Kabilang na dito si Ron Watt, isang controversial na biblical archaeologist. Naniniwala rin sa teorya na ito si Bob Cornuke, dating pulis at mananaliksik na tumutok sa mga makasaysayang lokasyon ng Biblia. At ang mag-asawang sina Jim at Penny Caldwell, mga dating missionary na naging dokumentarista at independent researchers. Sila ang mga naniniwala na ang Jabal al-Lawz ang bundok ng Sinai na sinasabi ng Biblia. Bakit nga ba nila ito nasabi? Ayon sa kanila, maraming aspeto ng Jabal al-Lawz ang tumutugma sa mga detalyeng inilalarawan sa aklat ng Exodus sa Biblia. Una na dito, sinasabi kasi na yung tuktok ng bundok na ito ay maitim. Kung titingnan nating maigi, yung tuktok ng bundok ay para talagang sinunog ng apoy. Para sa kanila, ito ay literal na tugma doon sa Exodus chapter nineteen verse eighteen. Yun nga po yung binasa natin kanina na nagsasabing bumaba yung Diyos sa bundok ng Sinai sa anyong apoy, kaya't nabalot ito ng usok at yumanig ng matindi. Ang maitim na ibabaw ng bundok ay kanilang tinutukoy bilang posibleng ebidensya ng banal na apoy ng Diyos na bumaba sa bundok. Doon nga po sa Mount Sinai.
Pangalawa, malapit dun sa bundok ay may mga istrukturang tumutugma sa mga kaganapan sa Exodus. Halimbawa na lamang, merong isang batong malaki at hati na tila pinukpok sa gitna. Ito raw ay maaaring bato ng Horeb na kung saan ayon sa Exodus chapter seventeen verse six, pinukpok ni Moises ang bato upang mapalabas ang tubig para sa mga Israelita. Makikita raw sa paligid ang marka ng tubig at erosion na sinasabi ito ay nagpapatunay sa kwento ng Biblia. Sa paanan din ng bundok, matatagpuan umano ang mga altar na gawa sa batong pinaniniwalaang pinaghandugan ng mga Israelita. Alinsunod po yan sa kautusan ng Diyos kay Moises. May mga haliging bato rin na tila nagsisilbing bakod o harang. Ang mga ito ay maaaring tumukoy sa utos ng Diyos na huwag hayaang lumapit ang mga tao o hayop sa bundok habang naroroon ang kanyang presensya. Mababasa po natin to sa Exodus chapter nineteen verse twelve to thirteen. Yan po ay ilang paniniwala ng mga scholar, archaeologists at ng ilang mga Kristiyano. Ngayon, ano naman ang sinasabi ng science patungkol sa bundok na ito? Ayon sa mga geologist, may mas natural na paliwanag para sa maitim na kulay ng tuktok ng bundok. Una, ayon sa kanila, ang maitim na bahagi ng bundok ay malamang nagawa sa basalt o metamorphic rock. Ito ay mga uri ng bato na talagang natural na maitim ang kulay. Pangalawa, ang tinatawag na discoloration o pagbabago ng kulay dulot ng oxidation. Isang karaniwang proseso ng pagka-expose ng bato sa hangin at panahon. Ito ay nagdudulot ng tila nasunog na itsura. Pangatlo, hindi lamang yung Jabal al-Lawz ang may ganitong itsura na yun nga, maitim ang tuktok. Marami ring mga bundok sa paligid ng rehiyon ang nagpapakita ng kaparehong kulay at komposisyon ng bato. So para sa science, bagamat maitim ang tuktok ng bundok na ito, ang paliwanag nila dito ay hindi himala, kundi likas na proseso ng kalikasan. Bagamat pinakita ng science na ang maitim na kulay ng tuktok ng bundok ay dahil sa natural na mga proseso tulad ng pagbabago ng bato sa paglipas ng panahon, nananatili pa rin itong makapangyarihang simbolo para sa maraming mga mananampalataya. Sa kanilang pananaw, ang apoy at usok sa tuktok ng bundok ay tanda ng presensya ng Diyos. Hindi lamang noong unang panahon, kundi sa ating mga puso at buhay hanggang sa panahon natin ngayon. Bilang mga Kristiyano, mahalaga ang mga ebidensya. Pero dahil tinatawag na po tayo ngayon ng mga mananampalataya, ibig sabihin niyan, namumuhay na po tayo base sa pananampalataya, hindi sa mga bagay na nakikita natin. Ito nga po yung sinasabi sa Second Corinthians chapter five verse seven. Sapagkat namumuhay kami batay sa pananampalataya at hindi sa mga bagay na nakikita. Ang Biblia ay sapat ng patunay na totoo ang Diyos. May ebidensya man o wala ang mga sinasabi sa Biblia, dapat maniwala po tayo dito sa kung anong sinasabi ng banal na salita ng Diyos. So magtiwala lamang tayo sa kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos, hindi sa kung ano yung sinasabi ng mundo, ng social media, at ng mga taong nakapaligid sa atin. Kasama na rin po dyan yung science. Maaring mahalaga ang ilang mga sinasabi nila, pero sa dulo, dapat yung Biblia pa rin ang ating paniwalaan at dapat sundin natin.
So kung may mga ebidensya man na pumapatungkol sa Diyos at Biblia, hayaan na lamang po natin yon. Totoo man o hindi, yung mga nakikita natin na yon, ang mahalaga sa ating mga puso, tunay at buhay yung ating Diyos. At syempre, sa pamamagitan ng kanyang salita na makikita natin sa Biblia, dapat ito po ang ating ipamuhay.